Niya, oh.
Papahiram pa tuloy yan.
May ilang pa yata ito. Tagal. <laughs> Ayan, yung pugad ng daga. <laughs>
Ito may mga budol din sa loob eh.
Eh, siguro nagka-ground. Kasi ito, E C U to dito eh. Dami niya nang kinain, no? Ito talaga pag mabait. Ah, mga gusto ng mga anak, kaya nagkaroon ng pugad dito, oh. Sakto-sakto siya rito.
Ah, di pa mamaya gusto na gutom yan.
Matagal na siguro namumugad dito to. Oh.
Eh, ano, paano mo na sa kanya?
Matagal na namumugad.
Ano ba kininaan ninyo?
Eh, ito pala ang salarin, kaya nagpuputol ang fuse. Ayan, oh. Uh, binakbak na niya, oh. Nagkadikit na yung positive, negative. Ayan, oh. Oh. Ito yung positive, wala nang balat. Ayun yung negative, oh. Namugad yung daga. Kaya pinapatay niya yung yung fuse. Ito yung fuse niya, oh. Yung main, pinapatay niya. Ito. Ayan. Hmm, dami niya, oh. Hmm. Sira-sira na, oh. Kuryente. Balay-balahibo niya na nandito. Ang dami niyang ngat-ngat, oh. Ay, inubos niya na lahat yung kuryente. Ayan yung mga pinagngat-ngatan niya, balahibo. Ginawa niyang pugad. Manganganak na siguro, kaya ganito ang ginawa niya, oh. Yung balahibo pa, oh. At tapos na po natin balutan. Mga nabalot na natin. Sa may taillight niya, ayan. Nabalot na rin. Sasalpak na natin to. Makita natin kung magpuputok pa ng fuse.
Sabi nga ako kung ginawa.
Ayan, kanina walang panel. Ngayon, nakikita na yung panel niya. Goods na siya.